Yo, what's up mga ka-idol? Ito yung aking nahuli mga ka-idol, oh. Niluto ko na para kay Tukoy ito mga ka-idol. Ayan. Bali, meron na tayong sinaing mga ka-idol. Ayan. So, siyempre, meron tayong talong dito mga idol. Ayan. Pag-isipan man natin kung anong anong klaseng pagluluto ba na maganda mga idol. Pag-isipan natin yan mga idol kung anong klaseng luto. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang hapon, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, mga O F W na kasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, pagpasensyahan nyo na yung nangingilaw tayo kagabi mga ka-idol ha. Ako'y humihingi sa inyo ng pagpasensya mga idol. Dahil yun lang yung ating nadawi mga idol. Hindi pa na, hindi pa, hindi pa tayo nag-on cam mga idol sa paghuli natin ba sa ating ginawa na ito mga idol, sandata mga idol oh. <laughs> Woo, grabe talaga. Mga alas onse mahigit na yun mga ka-idol. Yung paglalakbay natin pang, sa pangingilaw doon sa palayan mga ka-idol. Ah, pagpasensyahan nyo na mga idol ha, kung sino man nakapindot doon, nakapanood, eh pagpasensyahan nyo na mga ka-idol. <laughs> Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, pasensya na po kayo mga ka-idol ha. Yung in-upload natin na content, pangingilaw, kung sino man nakapanood, ah, yun, pasensya mga idol. Bale, ito yung aking nahuli mga ka-idol oh. Niluto ko na para kay Tukoy ito mga ka-idol. Grabe naman si Tukoy mga ka-idol. Ay, grabe ang sigaw-sigaw kagabi mga idol. Hating gabi na yun mga ka-idol. Oh, hindi, wala pang hating gabi yun. Kasi yung hating gabi alas dose ba, di ba mga idol? Mga bandang alas onse na yun mahigit. Tapos si, si Tukoy, yung kasama natin, yung si Brownie, si Tukoy. Eh, grabe, super ang ingay mga ka-idol. Tahol ng tahol mga ka-idol. Yung gustong sumama, hindi natin doon sa pinakababa talaga mga idol doon. Pero may pinakababa pa yun mga idol. Hindi lang tayo tumuloy kasi si si Tukoy yun. Tahol ng tahol, naghihintay sa atin. <laughs> Ayaw, hindi naman siya makatalon kay siyempre ang iksi, maliit tong aso ito eh. Iksi yung iksi yung pagtalon niya, baka ma-short siya ulit. <laughs> Kung sino man nakapanood yung pananguha tayo ng kangkong, di ba? Tumalon yun siya. Pagtalon niya, puk! <laughs> Na-short siya. Ta, laglag siya eh. Ligo siya mga idol. Yung nanguha tayo ng kangkong mga idol ba? Yung inilubo, adobo natin. So ito yun ang huli ko mga idol oh. Kagabi ba? Papakita ko ulit sa inyo. Luto na mga idol. Ayan. Balik at Tukoy na to mga idol. Ayan si Tukoy mga idol, naghihintay oh. Hmm, tulog pa yan.
<laughs> Tulog pa yan si Tukoy mga ka-idol. Bali, meron na tayong sinaing mga ka-idol. Ayan. Siyempre, bawasan natin ang apoy kay luto naman yan. Yung sinaing natin mga ka-idol. Baka mapagid mga ka-idol ba. So, siyempre, meron tayong talong dito mga idol. Ayan. Ayan mga ka-idol. Bali, hindi ko to hiningi mga ka-idol ha. Kay, kay nahiya naman ko kay Idol Tata oy. <laughs> Binili natin yan mga ka-idol. Uh, binili natin ng twenty, twenty pesos mga idol, di ba? Dami na yung twenty pesos mga ka-idol, no? Talong. Pa isipin, uh, pag-isipan man natin kung anong klaseng maganda to na lut, uh, anong klaseng pagluluto ba na maganda mga idol. Pag-isipan natin yan mga idol kung anong klaseng luto lulutuin natin ba mga idol, no? Pag-isipan natin muna mga idol, no? Bali, yan, malapit na to mga idol, oh. Ay, malayo-layo pa rin to mga idol, eh. Ayan. Yung ating kuwan ba, ipagtataniman, ah, pagtata, ah, yun, yun, yun na yun. Itanim <laughs> natin ba? Oh, so bale, pasyal ko kayo dito sa ating nilampasan mga kaidol. Yung ating nilinisan mga kaidol ba, na ating pagtataniman ng iba't ibang mga gulay mga kaidol. Yan. Ito yung niyog mga kaidol. Yan. Kuan yan mga kaidol. Bali, kuan, mababa lang yan mga kaidol. Mababa ba? Yan. Mga niyog na yan. Yan, tinanim ng lola ko yan mga kaidol. Doon. Marami-rami din to mga kaidol. Mababa lang to mga tulad nito mga kaidol ba? Sa gilid mga idol, ha? Pakita ko muna to sa inyo mga idol. Mamaya na tayo punta doon sa ating pinaglinisan. Tulad nito mga kaidol ba? Ayan o. Di ba? Yan. Niyog yan. Tanim ng lola ko. Baba lang yan. Ayan o. May kuan na nga eh. May, ayan o. May bunga na nga siya eh. Oh. Mga, mga five years yata. Bubunga na. Yan. Kung hindi ako nagkakamali, five years. Bunga na siya. Tapos ito, yung ating pinaglampasan mga idol. Yan. Malaki-laki yung area mga idol. Eh. Oh, iba't ibang tanim natin to. Kung mayroon tayong binhi mga idol. Kung mayroon tayong mga buto ba na ipagtataniman dito sa ating ah uh, kuang gihinluan mga idol ba? Ating nalampasan mga idol. Ating pinaglinisan mga idol ba? No? Yan, ma malawak to mga idol eh. Yan. So bali, ito lang yung ating nakuan mga idol. Na dito tayo para makita nyo yung area yung ating nalampasan mga idol.
Oh, di ba? Malawak yan. Yan. Siyempre yan mga ka-idol, yan. Yung mga damo yan na yan, papatuyuin pa natin. Pagkatapos matuyo yan mga ka-idol, ayun pa. Saka yun doon pa. Saka yun pa. Pagkatapos yan matuyo mga idol, eh, kuha natin yan, paapoyin natin yan. Pagkatapos pag-apoy, sunugin mga idol ba? Pagkatapos masunog mga idol, eh, yun. Finishing na tayo mga idol. Finishing ba mga idol ba? Linisin natin ng maigi. Tulad ng, tulad ng gumagawa tayo ng bahay mga ka-idol, di ba? Diyan natin ilagay mga idol sa tabi ng ating mangga na tinanim, na hindi siya maasim mga ka-idol. Hindi siya maasim mga ka-idol ba? Yung mangga na ating tinanim. Kumbaga kilawin niya mga idol, kilawin ba? Bali, shout out tayo mga idol. Ito lang yung na-flex flex ko kaninang umaga, bandang alas siyete. Alas siyete na tayo gumising mga idol kasi nakuhan tayo, napagod tayo. <laughs> Alas onse na mahigit, tas nag nag-export pa ako, natulog ako mga bandang kuha na, alauna mahigit na, mag-aalas dos na mga idol kasi in-upload ko pa yon mga idol, yung ating pangingilaw. Yun. Bali, yung time natin alas otso twenty-siyete ngayong umaga. Bali, ito yung aking na-flex mga idol. Yung, yun. So, shout out tayo. Yun. Shout out po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yun, shout out po ma'am. Kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shout out po. Shout out po sir. Sator P P, Walter Tuvis. What? Ano ba naman ito? Nabubulot pa rin ako mga idol. Walter Tuvids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel. Yun, shout out po sa lahat. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga kaidol. Maraming maraming pong salamat sa suporta nyo. Itong munting channel natin mga kaidol. Itong munting, itong munting channel na ito mga idol. Maraming maraming pong salamat talaga sa inyo mga idol ha. Sa bawat suporta nyo. Marami pong salamat sa lahat ng nag-comment. Sa lahat, sa lahat ng nag-comment mga idol. Kaya po, kaya po ang aking inspirasyon mga idol. Uh, higit sa lahat mga idol, yung ating Poong Maykapal mga idol. Kayo po ang aking inspirasyon mga idol. Bawat upload natin, bawat labas natin. Kayo po ang aking inspirasyon mga idol. Dahil nandyan kayo mga idol. Maraming maraming salamat sa comment nyo mga idol ha. Masaya na ako doon mga idol. Habang ako'y nanonood ng ating content mga idol, natatawa din ako mga idol. Oo, nakat- natatawa din ako.
Habang ako yung nagbabasa sa inyong comment mga idol. Pag nabasa ko na yan mga idol, hina-heart ko yan mga idol. It means nabasa ko na yan mga idol. Pag na-heart ko, like, tsaka heart. Yun mga idol, shoutout tayo. Nila Jafar. Tama ba yung bigkas ko mga idol? Itong account mo, pangalan sa account mo, Nila, Nila Hafar o Jafar. Nila Hafar. Yun, shoutout po idol. Glister Dako. Yun, shoutout po idol. Lister Dako. Yun, shoutout po. Susan Mujica. Yun, shoutout po idol. Dings T V. Yun, shoutout po kapatid. Shoutout po. May channel to idol. Si Dings T V. Sana masuportahan natin mga idol. Dings, Dings T V. Ito po yung kanya mga idol. Kung di ba, kita nyo ba mga idol? Di ba against the light? Yan. Yung pangalan sa kanya mga idol sa YouTube niya. Yan si Dings T V. Yon, smaller content create, creator din to mga idol. Tulad natin mga idol. Yon, shoutout po. Juria, Juria Bautista, Juria, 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 Juria Bautista. Yon, shoutout po idol. Tama po yung bigkas ko ng pangalan mo idol. Ayun o. Kita nyo mga idol. Yan. Shoutout po idol. Uh, Ron Ronald Quili Quilaton. Ano ba yung basa nito ay? Paranaque. Quilaton. Ronald. Pasensya na ako kayo mga idol ha. <laughs> Parang grade one yung magbasa si ikaw mga idol. Kasi mga idol. Eh wala naman tayong ano mga idol, pinag-aralan mga idol. Kaya ganito yung ating basa mga idol. Ay. <laughs> Woo! Oh, bilisan natin mga idol, baka haba tayo mga idol. Ronald Quilaton. Yon, shoutout mo idol. Sara, maraming salamat sa comment mo mga idol ha. Sa comment mo si Kuan Ronald Quilaton, yun. Ikaw ram ikaw raman usa baka maka tagbo kag wakwak dol. <laughs> Og ung ungo unya taligsik ra ba bisag na ay naglupad na santel mo karat karatel ah, karatel gayud kag dagan lagi agroy. <laughs> Tawa ko dito chat mga idol. <clears throat> Baka sakaling ako na mag-isa mga idol, baka sakaling makakita tayo ng wakwak. Uh, mga pa, mapatakbo tayo mga idol. Pag may nakita tayong kakaibang nilalang mga idol, yun, pag may nakita tayong kakaibang nilalang dito sa mundong ito, eh kung kaya sa ating aura mga idol na ating tinataglay sa ating katawan mga idol, eh bakit hindi natin kausapin, di ba? Kausapin natin. Ag <laughs> Kausapin natin mga idol kung saan siya, kung anong pangalan niya, kung saan siya galing. <laughs> Yo mga idol, eh pag may nakita tayo mga idol, oh, pag may nakita ako mga idol, kukusapin natin mga idol, no? Pag kaya natin sa aura, araw ng aura ng ating tinataglay sa ating katawan mga idol, no? Kung kaya lang natin na lapitan siya o kausapin, di ba? Oh, yun lang yung ating gawin. <laughs> Kung hindi kaya, ay takbo tayo mga idol. <laughs> Yun, shout out Tor Tumil. Tor Tumil, yun, shout out po idol. Tama ba yung bigkas ko? Yans T V, yun, shout out po idol. Y- Leonard Leonard Navarro, yun, shout out po idol. Meron pa dito mga idol. Dami to mga idol eh. Teka lang. Dami to atong ating na flex mga idol. Family G, yun, shout out po idol. Marami pong salamat sa support niyo, support niyo mga idol. Marami pong salamat Family G. Yun, marami marami pong salamat. Yun. May channel to mga idol, two two point seven four K, yan oh. Si Family G. Oh, yun. Marami pong salamat sa suporta nyo sa Family G. Yun. Shoutout po. May channel to mga idol. Sana ay masuportahan natin mga idol, no? Jonathan Rug Rungasan. Yon, shoutout po idol. Jonathan Runasan, yon, shoutout po. Sator Pipi, yon, shoutout po idol. Shoutout sa kanyang apo, Skyler, yon, shoutout po sa apo ni Sator Pipi, si Skyler. Yon, napinta yung ating kuan mga idol. Yung ating shoutout mga idol ba? Uh, marami-rami ito mga idol. Ranska Fishing Vlog, yon, shoutout po idol. From from U A A. Pakibati naman idol ang misis ko na si Len Hernandez, taga Gayag, Albuera, Albuera Leyte. Yon, shoutout po sa iyo idol. Shoutout po. Yon. Oh, uh, meron pa to. Marami pa to mga idol. Lang mga idol.
Milabil Bla Milabil Vlog Mix, yun, shoutout po idol. Sana masuportahan na natin ito si Malem, Milamil Milamil Vlog Mix. Yun, one K subscriber siya mga idol, oh. Small content creator din mga idol. Ayan, sana masuportahan natin mga idol, oh. Eh, sa lahat ng mga small content creator dyan, shoutout po sa inyong lahat dyan. Patuloy lang tayo mga idol sa ating pangarap mga idol. Ha? Hindi lang kayo nag-iisa mga idol. Nandito si Ka Jeff mga idol. Aguroy! <laughs> Nandito, nagmamahal sa iyo. Aguroy! Sana lahat may magsasabing magmamahal sa iyo. Ah! Tik, tik, tik. <laughs> Woo! Aguroy! Lagala, Lagalag Master Official. Yon, shoutout po idol. two point zero five subscriber. Siguro, kuanto, mahilig to sa pasyal kay Lagalag man. Uh, laagan mga ka-idol ba? O, kumbaga sa tawa, tawag sa amin dito, laagan. Suruyan mga idol ba? Gumagala mga idol ba? Kahit saan. Ayun, sana masuportahan natin si Gala Galalag Master Official mga ka-idol. Yon, shoutout po. Ito yung kanya, oh. Hmm. Con- small content creator yan yung mga idol. Vlogger ba? Hmm. Ju Jus Jocelyn Jo Jo Joyce Jocelyn Jocelyn Libico. Yon, shoutout po idol. Yon, shoutout po. Albert Damaso. Yon, shoutout po idol. Michelle Tulabig. Ah, Michelle Tulabing. Michelle Ayun. Michelle Tulabing. Yon, shoutout po idol. Michelle Tulabing. Tama ba yung bigkas ko idol? Ang saya mo panoorin idol. Shoutout idol from Bulacan. Yon. Shoutout po idol sa lahat ng taga Bulacan dyan. Yon, shoutout po idol. Marami pong salamat sa comment mo idol ha. Na pinapasigla mo yung aking kuan mga idol ba? Yung aking puso't isipan mga idol ba? Yun, marami pong salamat talaga po mga idol. Ay, masaya ako sa sa kuan, sa bawat comment nyo mga idol. Uh, binabasa ko yan mga idol. Nasasayahan na po ako. Marami pong salamat sa inyong comment mga idol ha. Marty Sir Almirez, yon, shoutout po idol. Edison De Leon, yon, shoutout po idol. Uragon T V, yon, shoutout po idol. Kamusta na kayo dyan sa Manila mga idol? Ito yung aking kasama sa idol. Dati yung nagtatrabaho ako sa Manila mga idol, doon sa Parañaque, uh, doon sa kuan pala mga idol, sa Muntinlupa mga idol. Malapit ito sa S M, tap, uh, sa likuran, yun ang kuan na, yung yung opisina ng mga mga Gatorade, Blue Bolt, uh, Root Beer, Sting, Energy, mga energy, mga soda, mga mga soda mga idol. Yon mga idol, iba't ibang mga soda doon mga idol na yung pinagtatrabahuan ni Uragon T V. Forklift to siya mga idol, driver ng forklift yon. Shoutout po idol, mag-ingat po tayo dyan ha, always. Maraming salamat sa comment mo idol. Ayan, dito pa. Marami pa to eh. Alfrel Moka, yon, shoutout po idol. Ar Arfel Moka, yon, shoutout po. Susan Mujica, yon, shoutout po idol. Joseph Tut, shoutout naman na dyan idol. Joseph Tut ng Ilocos Norte, yon, shoutout po idol sa lahat ng mga Ilocos Norte. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Maraming salamat sa comment mo idol. Franz Carlo Malang, yon, shoutout po idol. Su sus sus Susnas Jonas Jonas Diary, yon, shoutout po idol. Jonas Diary, Diary, yon, tama ba ang bigkas ko idol? Su Jonas Diary, yon, shoutout po idol. Wow, enjoy fishing, new loads. Okay, dikit na ako sa pasukli at pasukli na kli na lang, thanks. Yon, si ito yung kanya mga idol, oh, pangalan. And sana ay masuportahan natin mga idol. Kita nyo ba mga idol? Altor! Altors Dakasin! Altors Dagasin! Shoutout po idol! From Marikina City! God bless you idol! Um, salamat po idol. Uh, from Marikina City. Malapit lang to idol sa Pasig. Yun, Marikina. Yun, malapit lang to sa Pasig. Shoutout po sa iyo idol. Albert Kabudlan, yon, shoutout po idol. Asher di Asher di Asher Asher Bida Bida Mix Vlog, yon, shoutout po idol. Tin Tinik Tinik na Nakos. Hirap bigkasin to eh. <laughs> Tinik Tinik na Nakos, yon, from watching Caloocan City, yon, shoutout po idol. Yan mga idol, pangalan niya mga idol. Yon, marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta nitong channel na ito mga idol. Tapos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Maraming marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters yan, silent viewers, pati na rin sa W nakasubaybay na itong channel na ito mga idol. Bilisan natin sa pagsasalita mga idol kasi Tataas na tayo mga idol. Tataas yung ating minutes mga idol. So kita-kits na lang tayo mga idol. Pag-isipan natin kung anong lulutuin yung ating kuan mga idol ba. Yung binili nating talong mga idol kay Idol Tata mga idol. twenty pesos lang yun mga idol. Murang-mura dito sa province mga idol. Kaya bili na kayo dito sa province mga idol. <laughs> Layo nyo mga idol. Layo nyo. Malayo tong province namin mga idol. So maraming maraming pong salamat sa inyo mga idol na. Pag-isipin ano kayang ano kayang kuan no? Ano kayang magandang ulamin sa umaga mga idol no? Mm. Tulog pa rin si Tokoy mga idol. Napagod kagabi mga idol. <laughs> Pagdating mga idol, eh pinakain ko yung mga idol. Pinakain yung tira natin kagabi. Dalawang beses na yan siya kumain <laughs> kagabi. Kaya mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagkukontent, pagbablog mga idol. Sana'y sa bawat upload ko mga idol, sana'y napasaya ko kayo mga idol. Ah, gusto ko lang lamang kayong mapasaya mga idol sa bawat upload natin mga idol. <clears throat> Siyempre, hindi naman tayo pinanganak ng masayahin mga idol. Yung super masayahin mga idol, joker, ganyan. Yung joker. Eh, pinanganak lang tayo ng sa pobre, anak sa pobre, pobreng utin mga idol. <laughs> Agor. Mga idol. So yan mga idol, marami pong salamat. Tapos po po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. Kita-kits sa susunod nating pagbablog mga idol. Tomorrow, good evening. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Bye-bye.